Hi guys! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, ayan, kung napapansin ninyo, mayroon tayo dyang isda na atin ang na bunlis. Ayan. So iyan ay atin naman siyang i-marinate ng asin. Ayan, lagyan lang natin ng asin. Iodized salt yung aking gamit. Pwede rin namang rock salt. Trip ko lang yung iodized. Then, lagyan natin ng pamintang pino. Pamintang pino. Yan. I-massage lang natin. Ikalat lang natin yung asin at yung pamintang pino para pantay ang lasa. And then, ating i-set aside. Habang minamarinate natin yung ating isda, mag-ready lang tayo ng dalawang sibuyas, isang maliit at isang malaki. Ayan, balatan lang natin yung ating sibuyas. Then, hihiwain lang natin siya ng pabilog. Next naman natin itong maliit. Itong maliit kasi guys, ito yung ating gamiting panggisa. Then, mag-ready na rin tayo ng bawang.
Then ating i-set aside yan lahat. Next natin gawin ay mag-ready tayo ng kalamansi. Kain lang natin yung ating kalamansi isa-isa. Ayan, napiga na natin lahat. Ito naman ay ating i-set aside. Uh, dyan sa ating kalamansi juice, lagyan lang natin yan siya ng isang sachet na oyster sauce. At lagyan na rin natin ng soy sauce. one eighth cup na soy sauce lang. Depende sa dami ng isda na ating lulutuin. Hindi natin hahaluin ng maigi. Kung gusto nyong gayahin, timplahan nyo na lang na ang lasa nito ay uh, manamis-tamis, masim-asim na medyo maalat-alat. Ganon. And then, ating i-set aside. So, dahil handang-handa na yung ating menu for today. Ayan. So, unahin natin pagluto yung ating sibuyas. Dito sa ating mahiwagang frying pan, maglagay lang tayo ng kaunting cooking oil. Painitin lang natin yung ating mantika. Then, lulutuin muna natin yung ating sibuyas. Ayan, as usual, maingay na naman yung ating video. Kaya, pagpasensyahan nyo na.
Ayan, okay na to siya. Set aside natin itong ating sibuyas. Ayan, dyan sa pinaglulutuan natin ng sibuyas, dyan natin ipiprito yung ating isda. Ayan. I-brown-brown lang natin itong ating isda. Ayan, check natin. Kasi natin guys, pwede ibabad yung ating cellphone sa mainit. Ayan, sakto lang yung dating natin. So, ganun lang siya guys, ka brown brown. So, ayan, okay na to siya guys. Set aside lang natin yung ating isda. So, ayan, dito sa pinaglulutuan natin ng isda, dito na rin natin igigisa yung ating bawang. Hindi ko na siya hinugasan. Kinuha ko lang yung isda. Hindi ko na rin dinagdagan ng mantika. Okay na yan siya. Igigisa lang natin yung ating bawang. Ayan. Diba? Tipid hugasan yarn. Char lang. Hindi. Isda naman yung ating lulutuin. Kaya okay lang yan. Ayan. Iba brown brown lang natin yung ating bawang. Then next yung ating sibuyas. Ayan, habang naglulu-, nagluluto pala tayo guys, ay nangingisda rin tayo ni Ma'am Carls. So mega mega love shout out sa iyo Ma'am Carls. Ayan, kailangan double time ang lola para sa ekonomiya. Ayan, so next na natin diyan dyan yung ating piniprito na isda. Ayan. O diba, dalawang isda lang to guys, kasi tatlo lang naman kaming kakain. At saka may extra ulam pa naman kami. Ito ay pandagdag na lamang. Ayan. Kumbaga, para lang may vlog tayo, ganon. Joke lang. Ayan. Sama lang natin pag-isa yung ating isda.
Then, ibubuhusan natin dyan yung ating ginawa kaninang sauce. Halo ko lang. Ayan, buhos-buhos lang. So, diba, napakadaling gawin lang. Ayun, lulutuin lang natin yan sa mahinang apoy. At lagyan natin ng kaunting tubig. Ayan, kaunting tubig lang. Ayan, hayaan lang natin yan na maluto sa mahinang apoy. Ayan, baliktad-baliktarin lang natin para pantay-pantay ang lasa. Lasa! Ayan, o diba? Simple lang yung ulam na yan. Ayan. Friday kasi ngayon guys, sabi ng aking anak, hindi daw siya kakain ng uh, karning baboy. Ewan ko ba kung saan siya natuto sa mga ganyan-ganyan. Kaya ayan, sundin natin kasi kawawa naman pag hindi siya kakain. Ayan. Ito yung aking special menu para sa kanya. Charot. Wala lang. Trip-trip lang. Ayan. So, pwede na yan siya guys. Ilagay na natin dyan yung ating sibuyas na pina-fry kanina. Ayan. O, diba? Narinig nyo yung naglalako ng isda. Ayan. So, okay na yung ating isda. So, lipat natin sa ating lagayan. So, ayan na yung ating ulam for today's video. Ayan. Fish stick. O, diba? May fish stick pang nalalaman. Ayan. So, maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. As usual, kami ay kakain na. Bye-bye everyone!